Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so masayang umaga and then maingay na umaga na naman, no? Ang ingay ng mga students, kaibigan, siguro again wala pa ang kanilang teacher, no? Kaya naman kaibigan, sana no, kahit maingay yung background ni Ate JB, sana panoorin nyo pa rin po hanggang dulo yung aking video dahil makakatulong po ito sa inyo kaibigan, no? Para pasinsuin ang inyong mga buhay, no? Marami kayong matutunan sa video ni Ate JB. Kaya sana kahit maingay, tapusin nyo po hanggang dulo. So yung kaibigan, ang pag-usapan natin ay tungkol sa routine, daily routine ng isang sari-sari store owner tulad ni Ate JB. Marami po kasi ako nabasa kaibigan, no, na nagko-comment sa ating mga videos. Gusto raw nilang subukan, gusto nilang magkaroon ng negosyo katulad ng tindahan, sari-sari store business, their friends. So, sino bang ayaw ng magkaroon ng tindahan, no? We will earn money. So, kikita po tayo ng pera, kasama pa po natin, no, yung ating family. Yung ibang ating kababayan, no, naghihirap, nagsasakripisyo sila, nagtatrabaho sa ibang bansa, no, working abroad, mga OFW, no. Hello po, no, sa mga kapatid nating OFW, saludo po ako sa inyo. Sana safe and healthy po kayo palagi, mag-ingat kayo palagi, ha. Yung iba nating kababayan, no, mga dear friends, nagwo-work sa ibang bansa para lang kumita ng pera at mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang family. Kaya yung iba gusto talaga magkaroon ng negosyo dito sa Pilipinas, especially this tindahan, sari-sari store. Kasi naman, kikita tayo ng pera, kasama pa natin everyday, araw-araw yung ating family. Di ba? Ang sarap sa pakiramdam. Pero kaibigan, bago tayo mag-umpisa, bago kayo mag-umpisa ng tindahan, ipapakita ko po sa inyo yung daily routine ng isang tindera. Baka sabihin nyo na ang sarap talaga ng buhay ng isang tindera. Kaibigan, masarap pero masarap na mahirap, no? Hindi naman kasi everyday masaya ang pagiging tindera. Hindi everyday na happy-happy tayo, no? Mostly, kaibigan, yung kalaban talaga ng isang tindera, yung oras. Ayan, so yung iba sasabihin nila na maganda yung magkaroon ng sariling negosyo katulad ng tindahan dahil hawak natin yung ating oras. Kaibigan, hindi naman talaga masasabi na hawak natin yung ating oras. Oo nga, hawak mo, pero pag nag-close ka, sarado ang tindahan mo, ibig sabihin, wala ka ring income, walang pera na papasok, o di ba? So, hindi talaga totally masabi na hindi passive income, no? Yung passive income kasi, yung patulog-tulog ka lang, hindi mo na kailangan magtrabaho, eh, kumikita ka pa rin ng pera. Yung tindahan natin, active income yun. Kasi pag hindi tayo nagtrabaho, hindi tayo mag-open, ay walang perang papasok, o di ba? So medyo mahirap po ang pagiging tindera at maraming gawain bilang isang tindera, masistress ka pa, lalo may umuutang o umutang na hindi nagbabayad, hindi maganda magbayad. So maraming problema, maraming sakripisyo. Kailangan mo magsakripisyo, no, kung gusto mong umasenso ang buhay mo, gusto mong lumago yung negosyo mo, kaibigan. Pero huwag ka mag-alala, kaya, kaya. Kaya natin, no? Kayang-kaya, no? Sabi nga ng iba, laban lang, laban lang, go nang go. Ako nga, kinaya ko ano, 22 years. Running 23 years na po yung ating tindahan. Thank you so much, God, at sa mga kapitbahay ko, no, na palaging bumibili sa aming tindahan. Ngayon, kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang daily routine ng isang tindera. So, dalawa po itong part. Part 1, yung sa umaga, pagising ng isang tindera, anong ginagawa palagi. Yung part 2, gagawa tayo ng other video. So pag magsasarado na tayong tindahan, closing time, anong ginagawa bago magsara, after magsara, bago matulog, anong ginagawa ng isang tindera. So pag iisahin ko lang ito na video, medyo mataas to. So kaya hatiin natin part 1, pagising ng isang tindera sa umaga, anong routine. Part 2, ayan, pag matapos na yung tindahan, magko-close na, closing time, bago mag-close, after mag-close, anong ginagawa ng isang tindera. At alam ko, kaibigan, marami kayong matutunan, no, sa video ni Ate G. Kasi magbibigay rin tayo ng tips, no, para sa ikakalago pa. Sorry, wasto ba yung aking Tagalog? <laughs> Ayan, so pasensya ha kung minsan nabubulol ako, nahirapan ako magtagalog. Bisaya kasi ang inyong lingkod kaibigan si Ate JB ay from Cebu po. Ayan. So kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ha, ang routine ng isang tindera sa umaga. Magbibigay rin ako sa inyo ng tips para mas mapalago pa natin ang negosyo na inyong gustong pasukin.
Mga kaibigan, happy morning po sa ating lahat. Ito po yung daily routine ng isang tindera na katulad ni Ate JB, no? Ayan, so dear friends, ang oras po ngayon ay alas 5 na po ng umaga. Ayan, so medyo natagalan na tayo ng konti sa pagbukas ng ating tindahan kasi marami pa akong ginagawa. Nagising pa ko kanina 4 a.m. pero hindi ako agad-agad nagbukas kasi medyo maulan, no? Ngayon magbubukas na po si Ate GB ng ating tindahan, alas 5 ng umaga. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo ha, ang labas. So, oh, madilim, madilim pa talaga. Tingnan nyo, no, natutulog pa po yung ating mga kapitbayan. So, katatapos na po ng ulan, medyo maputik sa labas. Yan, so mag-open na tayo ng tindahan. Kung hindi lang umulan, walang putik, ay open na kanina pa yung ating tindahan. So, before tayo mag-open nga pala kaibigan, no, ang ginagawa po ni Ate GB ay nagpe-pray tayo. Ayan, huwag natin kalimutan mag-pray, ha. Ayan, sarado ko muna yung pintuan, dear friends. So, tapos na po tayo mag-pray. Tapos na si Ate GB mag-pray kay God. Thank you so much, God, sa bagong araw. Huwag kalimutan kaibigan ha, ito talaga unahin natin, mag-pray po tayo pagising. And then after that kaibigan, no, bago pala ako mag-ubukas ng tindahan, magluluto po tayo, no, ng kanin. Ayan. So magsasaing si Ate GB ng kanin. Ayan. Kasi yung anak ko kaibigan ay may pasok sa paaralan. OJT niya ngayon, graduating sa college yung anak ni Ate GB. So tatapusin ko muna itong pagsasaing kaibigan ha. 1 second lang po. So ngayon mga kaibigan, na nakapagsaing na tayo ng kanin, magbubukas na po si Ate GB ng ating tindahan. Ayan. Pasensya na po ha, yung aking maliit na pamamahay. Maliit lang po ang bahay ni Ate GB, pero okay lang dahil masaya po kami no ng aming family. <laughs> So mag-open na po tayo ng tindahan natin. Good morning po. Again, thank you so much God.
Tingnan nyo, kaibigan, masyado talagang maputik sa labas. Ang aga ng students. Morning. <laughs> Maaga po kasi ang klase, kaibigan, mga 6 a.m. So mag-open na po ng tindahan si Ate JB. Teka lang po. Ayan, mga kaibigan, open na po ang tindahan ni Ate JB. O, tingnan nyo. <laughs> Open na po tayo, mga kaibigan. Ayan, ito yung ating mga another sources of income. Ayan. So, malakas talaga kay Ate JB yung GCash, dear friends. Thank you so much, God. Kung wala pa po kayong GCash, mga kaibigan, magkaroon na kayo ng GCash, okay? Magandang source of income po talaga, no? Minsan, mas malaki pa ang kita ng GCash kaysa sari-sari store. Pag may occasion, kagaya ng New Year, Pasko, no? Minsan lang naman, <laughs> mas yung most of the times, mas malaki pa rin po yung ating sarisaristore. So, ang kaibigan, no? Papasok na po tayo sa ating bahay. Tingnan nyo, di ba? Wala pang katao-tao sa labas, pero si Ate GB, bukas na ang tindahan. Yung isang part lang ng tindahan na, kasi dalawa po kasi yung kailangan kong buksan. Ayan, so close na muna natin. Ayan, so gising na pala yung aking mga alaga. Yung isa natutulog. <laughs> Ayan, mga kaibigan. So yung ating Pesonet Cafe, sarado pa rin. Wala pang mga bata. 5 pa lang AM, no? Ayan, buksan ko na ito. Ito po yung mga bigas ni Ate JB. Ayan, buksan na natin. Kasi mamaya lang, kaibigan, magsidatingan na yung ating mga customers na bibili ng bigas. So, ito yung routine ko ka every morning, dear friends, ha? Ayan, so yung bigas, yun yung pinakamabinta sa lahat ng aking mga paninda sa umaga. Ayan. So, ready na tayo. Bukas ng unang part, unang pinto, nun sika na naman. So, bubuksan ko muna ang kabila, mga kaibigan, ha. Ayan, mga kaibigan, bukas na rin po ang this side ng aking tindahan, di ba? Dalawa ko po kasi yung kailangan kong buksan. Sa left side at saka doon po sa right side. Noon po kasi, kaibigan, dito talaga yung aking tindahan, no? Dito yun bumibili yung mga bata. Ayan, tingnan nyo, no? Pero may kandado na po ito. Doon, noon talaga, mga many years back, kasi 22 years na po yung ating tindahan, dito po talaga yung nagbibigay si Ate GB. Pero ngayon po ay doon na nag-transfer na ako, no? So dito, dear friends, mga 5 years o 6 years na dito na po kasi natakot po ako. Ipapakita ko ha kung bakit, dear friends. Ayan. So meron po kasing ano, parang hagdanan dyan.
Eh, yung ibang bata, nahuhulog po sila, no? Nilagyan ko kasi ng hagdanan kaya kasi medyo mataas. So, nahuhulog yung ibang mga bata. So, tinransfer ko po dito para safe yung mga bata. So, ang kaibigan, dahil bukas na po yung ating tindahan, ang next naman gawin ni Ate GB, magdi-display po tayo. Ayan. So, kahapon kaibigan, maraming bumili ng junk foods. Ito po yung ginagawa ko. Hindi ko na po nagawa kagabi kasi napuyat talaga ako, napagod ako kasi nga 4 a.m. gising na po tayo, no? Kaya maaga tayong natulog. Kaya imbis na sa gabi mag-arrange, mag-display, mag-refill, ang ginagawa ni Ate GB, sa umaga na lang ako nagre-refill. So mag-refill tayo ng mga junk foods. And then pagkatapos niyan kaibigan, no, ang next ko na ginagawa ay tinitingnan ko po, chinecheck ko kung ano yung mga paninda na malapit nang maubos or ubos na siguro. So, chinecheck ko early in the morning, tapos sinusulat ko sa papel. Kukuha ako ng papel. Katulad dito, wala nang Wings Green. Ayan, yung ibang shampoo natin, wala na. O, tingnan nyo, no? So, isusulat ngayon ni Ate GB kung ano yung mga paninda na malapit nang maubos. As much as possible, mga kaibigan, wag po nating hintayin na maubusan tayo ng stocks ng mga produkto. Kaya ang ginagawa ko po, early in the morning, isusulat ko po sa papel kung ano-ano sa aking mga produkto, mga paninda ang malapit nang maubos. So, pagsulat ko kaibigan, mga after lunch, pupunta ngayon kami sa Pamilihang Bayan at maggrocery kami ni Francis. So, hindi kami maggrocery sa umaga at lalong hindi kami gaganahan maggrocery sa gabi or sa hapon kasi yun yung mga peak hours, malakas yung ating bintahan. Relate ba kayo mga kaibigan, no? Pag, ano ba yun? 2, mga 1 p.m., 2 p.m. to 3 p.m., medyo mahina ang bintahan. Siguro natutulog yung ating mga suki, mga kapitbahay. Kaya kung saan yung mahina yung oras ng bintahan, doon din kami ni Francis mag-grocery, mamalengke. So mga mamalengke kami 1 p.m. hanggang 3 p.m. mag-grocery. So ngayon, isusulat ko na mga kaibigan, no, kukuha tayo ng papel, isusulat po natin kung ano ang nabenta kahapon para mag-refill na naman tayo, mamalengke tayo at mag-grocery. Ito talaga ang routine ni Ate GB. Ngayon, kukuha muna tayo ng papel at saka ballpen, ha? Ayan mga kaibigan, si Ate GB ay nagsimula na pong magsulat kung anong kailangan nating bilhin for today. So sinusulat ko po, chinecheck ko isa-isa yung part ng aking mga tindahan. Inuuna ko dito sa mga pangbaon sa school, mga candies, mga junk foods, mga biscuits, kung ano yung malapit nang maubos o talagang wala na. Ayan, sinusulat ko, no? Talagang napaka-useful ng papel at saka ballpen. So, hindi pa ko tapos, kaibigan, siguro mapupuno ang papel na to, no? Ayan, so Monday po ngayon, no? So, kailangan full stocks yung ating tindahan.
Yung itlog ko, malapit na rin maubos, mga kaibigan. So bago maubos, dapat sinusulat talaga natin, ha. So lahat ng part ng aking tindahan, pinupuntahan ko po isa-isa. Sinusulat ko dito kung ano na ba ang kailangan kong bilhin, ano-ano mga produkto, kasi ayaw ko talaga maubusan ng mga produkto, dear friends. Sayang pag may maghanap ng customer tapos wala po tayong maibigay. Kaya, ayan, so dapat isulat natin para pagpunta sa palengke or sa pamilihang bayan, mga kaibigan, hindi natin makalimutan. Ito yung ginagawa ko at hindi ito matapos sa umaga lang. Kasi ala, hanggang mamaya, hanggang lunchtime, so madagdagan pa yung ating isusulat ng mga produkto kasi may mga bibili pa kasi mamaya, dear friends, no? So bibili sila at yung malapit nang maubos, ayan, idagdag ko na naman sa aking sulat. So hindi pa talaga tapos si Ate GB, no? So marami tayong resibo dito. <laughs> Marami tayong resibo, dear friends, kasi nga nakapag-grocery tayo days before. Ayan, so iba't iba yung resibo natin. May Puregold, may Gaisano Metro, may Gaisano South. Meron din si grocery. Ayan, so marami tayong resibo. Hindi ako nagtatapon ng resibo pag hindi ko pa na-check. So katulad ito, kaibigan, nagche-check po tayo. Ito ay resibo ng Puregold. Papakita ko sa inyo, ha. Puregold. So nagche-check po ako. Before ko itapon yung resibo, kaibigan, tingnan nyo, may naka-check, no? Red ball pen. So, hindi ko pa ito itinapon kasi hindi pa ako nagtapos ma-check. So, tsaka na ako magtatapon ng resibo pag natapos ko na ma-check lahat. Kailangan, importante, kaibigan, na mag-check tayo ng resibo, ha? Iwas lugi po kasi may mga pagkakataon na yung presyo ng produkto tumataas. So, hanggang dito na muna, kaibigan, ha? Kasi nga, mamaya magsidatingan yung ating mga suki, ay mga customers, so mabibisi tayo, no? O titingnan ko pa pala yung <laughs> niluto kong ulam. Again, happy morning, everyone!